Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So pag-usapan po natin ngayon tungkol po sa isa sa mga titulo na ginagamit ng Panginoong Jesucristo. Ang pamagat po nating paksa ngayon, ano ibig sabihin ng Juan 1:14 sa deklarasyon nitong si Jesus ang salita ng Diyos? Matatagpuan po natin ang sagot sa tanong na ito. Una, kung maintindihan po natin kung bakit sinulat ni Juan ang kanyang ebanghelyo. Ibig sabihin po ng ebanghelyo, mabuting balita. Ano po? So, nakasaad pong layunin niya po sa Juan 20, 30 hanggang 31. Pakibukas po tayo sa banal na kasulatan, doon po sa sitas na yon, sa Juan 20. Ito po nakasaad? Okay, so, marami pang himalang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga tagasunod niya ang hindi naisulat sa aklat na ito. Pero ang nasa aklat na ito'y sinulat upang sumampalataya kayo na si Jesus nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. At kung sumampalataya kayo sa Kanya, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Yun, napakaganda po, no? So, kapag naintindihan po natin ang layunin ni Apostol Juan na ipakilala sa kanyang gospel si Jesucristo, ini-establish kung sino si Jesus, na Diyos po siya sa laman, at ang ginawa po niya, ang lahat po para dalhin ng mga tao na yakapin po ang gawang pagliligtas ni Kristo sa pananampalataya. Mas maintindihan po natin kung bakit pinakilala ni Juan bilang salita ng Diyos si Jesus sa unang talata po ng Juan, Kabanatang 1. Inumpisahan po ni Juan ang ebanghelyo po niya sa pagsasabi, ano po nakalagay doon? Basahin po natin, ano po? Ito po nakasulat.
Bago pa man likhain ang lahat, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Yun po. So, pinapakilala po si Jesus sa isang termino na pamilyar po sa kapwa Hudyo at Hentil na mamabasa o nakikinig sa kay Juan. Ang salitang Grego po na logos sa passage na to ay pangkaraniwang sa pilosopiyang Grego at Hudyo noong araw. Okay, so halimbawa po ang terminong salita ng Diyos sa lumang tipan ay parang ginagawang tao na instrumento ng pagsasagawa ng kalooban ng Diyos. Nandiyan po sa screen po ninyo mga talata, basahin po natin ang Salmo 33:6. Ito po nakasulat, sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, ang langit ay nalikha, pati ng araw, buwan at mga bituin. Ayan, ha? So, ang ginamit ni Lord para likhain ang mga bagay sa mundo na ito ay ang kanyang salita. Sa Salmo 107, nakabukas po tayo doon para mabasa niyo rin ano po. Ito po nakasulat, talata 20. Sa kanyang salita, sila'y nagsigaling at iniligtas niya sila sa kamatayan yun. So ating Panginoon kapag nagpapagaling, salita lang po niya. Ano po? Kaya pag nabasa niyo po sa Bible na sa magitan ng mga latay tayo ay gumaling na, maniwala po tayo, manalig tayo, ano po? Sa nakasulat po, sa salita ng Diyos. Sa Kawikaan, 119, talata 20. So ito po nakalagay, ano po? Tama ba? 119, 89 pala. Ito ba nakalagay? Panginoon, ang inyong mga salita ay katulad ng langit na magpakailanman. Yun. So yung salita ng Diyos, hindi po pwedeng malaos, ano po, mawala sa uso. At sumunod, tingnan po natin ang 147 ng Salmo.
Ito po nakalagay, talatang 15. Okay, so sabi, nag-utos siya sa mundo at ito'y agad namang natutupad. Inilatag niya sa lupa ang nyebe na parang mga kumot at kinakalat na parang abo. Hanggang 18 pala yun. Inihahagis niya ang yelo na parang maliliit na bato. Kahit sino ay walang makatagal sa lamig ng mga ito, niutos niya at ang yelo ay natutunaw. Kaya iihip niya ang hangin at ang mga yelo ay nagiging tubig na umaagos. Yun. Okay, so sabi dito, nag-uutos ang Panginoon at natutupad. Yun. So napakagaling ng Panginoon, no? Salita lang niya, pwede niyang gawin ang kahit ano. So kaya para sa mga mambabasa po na Hudyo, ano po, tinuturo po sila sa Lumang Tipan. Naipakilala po ni Juan ang Panginoong Hesukristo bilang salita. Ang Logos po salita ang nagpapahayag ng mga bagay po na galing sa Diyos para likhain po ang lahat na nakita po natin sa Sansinukob at makipag-usap po sa mga ito. Sa pilosopiyang pang-Grego, ang Logos ang tulay sa Diyos na kataas-taasan at sa universe na material. Kaya nagdadala ng kaisipan po nga ang salita na tagapamagitan sa Diyos at sa mundo. Pamilyar po ang mga makakarinig noon na Hudyo at Hentil sa salita at konsepto ng salita, pero hindi lang po doon tumitigil po si Apostol Juan. Pinipresenta po niya si Jesus na isang persona. 100% na Diyos at 100% na tao. Siya po ang ganap na kapahayagan ng Diyos ng kanyang sarili sa laman. Naitala po ni Juan ang mismong sinabi ni Kristo sa Juan 14:9. Buksan po natin doon ating mga Biblia. Juan 14:9. Okay, so sabi dito, Sumagot si Jesus, Felipe, ang tagal na nating magkasama, hindi mo pa rin ba ako kilala? Ang nakakita sa akin ay nakakita na rin sa Ama. Paano mo nasabing pakita ko sa inyo ang Ama? Ayun. So kung kilala mo pala ang Panginoong Jesus, kilala mo na rin pala ang Diyos. Tama po? So kaya yung mga grupo po, mga relihiyon na Ama lang ang tinatanggap nila, Ama lang ang pinapaniwalaan nila, hindi po sila makakarating sa Ama dahil hindi nila kilala ang bugtong anak ng Diyos. Tama po? Base dun sa talatang pinasa ko po sa inyo. Sabi ng Panginoon na nakakita sa akin, ay nakita na sa Ama. So kung ang Panginoon Jesucristo, alam natin kung sino siya, tinanggap natin kung sino talaga siya, makikilala natin kung sino talaga ang Diyos Ama. Tama po? So, baliwala po ang pagtatawag po natin na Kristiyano tayo kung ang tinatawagan lang po natin Ama, ang dinodiyos natin ay ang Ama lang. Po? Dahil dumating po ang Panginoong Jesucristo para ipahayag sa atin ang Ama. So kaya hindi lang po pamilyar sa konsepto ng salita, kundi mas niliwanag at in-apply ni Juan ang salitang Logos na si Jesus. Ang buhay na salita ng Diyos, buong-buong pagka-Diyos, buong-buong pagkatao, na pumarito para ipakilala po sa atin ang Ama at tubusin po ang lahat ng naniniwala sa Kanya mula sa kanilang kasalanan. Yun. So pag sinabi po ng Bible na maniwala, kasi nakalagay po, no? Believe in the Lord Jesus Christ and you shall be saved. Ang salitang believe po ay hindi nangangahulugan na maniwala lang sa isip po natin, ano po? Kundi sumampalataya tayo. Ano po? So, ilagak natin ang ating pananampalataya. Ang pananalig natin sa bugtong na anak ng Diyos na siya lang po ang pwedeng magligtas po sa atin. Wala na pong iba. Hindi po tayo maliligtas ng pagiging kasapi natin ng isang relihiyon. Hindi tayo po maliligtas sa kasalanan at sa impyerno sa magitan po ng mga ginagawa po natin. Ano po? So halos lahat ginagawa natin para tanggapin tayo ng Diyos, pero wala pa tayong pwedeng gawin. Dahil tayo nga po ay makasalanan. Kasi po sa langit po, sarado ang pinto para sa mga makasalanan na hindi po nagkamit po ng kapatawaran o hindi po nagsisi. Ano po? So, ang kailangan po natin ay ang Panginoong Jesucristo dahil siya po ang tupa ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ang dugo po niya ay nabuhos sa krus ng Kalbaryo para maglinis po sa atin at hugasan tayo sa lahat ng ating mga kasalanan at karumihan. Yun. Kaya po siya lang ang pwedeng tumayong tagapagligtas kasi ang Panginoon po natin ay walang kasalanan at hindi nagkasala. Tama po? At siya po ay banal. So, ang ginawa ng Panginoong Jesucristo sa krus, tinanggap niya yung parusa na dapat sana tayong tumanggap. Nang sa ganun po, kapag tayo po ay lumapit sa Diyos sa pangalan ng Jesus, tayo po ay pakikinggan, tayo po ay tatanggapin. Ano? So, sa sandaling ito, ni-invite ko po kayo na dumulog tayo sa Panginoon para tayo ay makatanggap ng kaligtasan, tayo po ay makatanggap ng kapatawaran sa lahat po ng mga kasalanan po natin. Ano? Ang langit po ay isang lugar ng kabanalan at katuwiran. Ang papapasukin lang po doon ay mga banal. Ang papapasukin lang po doon ay mga matuwid. At tumanggap po ng kapatawaran ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng Jesucristo. So, ang Panginoon Jesucristo po ang salita ng Diyos, ang nagpapahayag sa atin, nagpapakilala sa atin sa Diyos Ama. At siya po ang tagapamagitan natin, ano po? Sa Diyos Ama, wala na pong iba, ano po? So, kung gusto po natin ngayon, makatanggap tayo ng kapatawaran sa ating makasalanan, maging Kristiyano tayo talaga, ano po? Hindi lang tayo Kristiyano dahil yung mga magulang natin, dinala tayo sa isang simbahan na nababanggit ang pangalan ng Panginoong Jesus, kundi ang tunay na Kristiyano po ay yung nagtalaga ng buhay at naglagak ng pananampalataya kay Jesucristo bilang Panginoon na sariling tagapagligtas. Sumabay po kayo sa panalangin ito ng pagsisisi at pagtanggap sa Panginoon. Lord God, maraming po salamat, O Diyos, sa salita niyo po na narinig ko, Panginoon, tungkol po sa Panginoong Hesukristo, na siya lang po pala ang nagpapakilala sa amin, na nagiging tagapamagitan sa tao at sa Diyos, upang kami po'y makalapit sa Diyos Ama. Panginoon, patawad po sa lahat ng mga kasalanan ko. Mula ulo hanggang talampakan, Panginoon, linisin niyo po ako ng banal na dugo ni Jesus. At Panginoon Hesukristo, tinatanggap ko po kayo sa aking puso. Kayo na po maghari sa aking buhay, kayo na po ang maupo sa trono at magpatakbo ng aking buhay. Panginoong Jesus, simula sa araw na ito ako'y po maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Espiritu Santo upang maintindihan ko po ang Biblia, salita ng Diyos. Masunod ko po ang nakalagay po sa salita niyo at maging matagumpay ako na Kristiyano sa mga lalang ng Diablo, Panginoon, sa lahat ng mga tukso. Maraming salamat, O Diyos, sa kaligtasan po ng aking kaluluwa na pinagkakaloob niyo sa akin ngayong araw na to. Dahil sumasampalataya po ako ngayon sa inyong kaisa-isang anak. Thank you, Lord, sa kapatawaran po ng aking makasalanan at sa buhay na walang hanggan na regalo niyo po sa lahat po ng mga sumasampalataya kay Jesus. Thank you, Father God, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, Panginoon, na nahabag kayo, Panginoon, sa isang katulad ko na walang ginawa kundi kasalanan, Panginoon. Thank you, Lord, at ako ngayon ay binigyan niyo ng karapatang maging anak ng Diyos dahil sa pananampalataya ko kay Kristo Jesus, bilang aking tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Ito ang aking dalangin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung nanalangin kayo niyan, magsaya kayo, magtatalon kayo sa tuwa. Dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo, kahit na gaano pa kalaki yan, kahit na gaano pa kasama ng nagawa po ninyo. Ano po? So para naman kayo sa pananampalataya, magbasa po kayo ng Bible. Ugaliin niyo pong magbasa ng one chapter a day. Simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo si Jesucristo. At sumunod po, maghanap kayo ng church kung saan ang pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, pilosopiya ng mundo, tradisyon ng simbahan, kundi ang salita ng Diyos, puro walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation. At ang susunod po, maghanap kayo ng church na kung saan ang tinataas isang pangalan lang, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, pangalan ni Mama Mary, hindi rin po pangalan ni Pope Francis, hindi pangalan ng Pastor, ginagawang appointed Son of God, hindi pangalan ng sekta at relihiyon, kundi ang Panginoong Jesucristo lamang dahil siya lang po ang daan patungo sa presensya ng Diyos. Sa muli po, maghanap po tayo ng church na kung saan po ang Espiritu Santo ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong po sa pagsamba nila at binabagong buhay ng bawat isang mananampalataya. So kayo po kanina kasabay sa panalangin po natin ang pagsuko ng buhay sa Panginoon at pananalig sa Diyos. Pagsabi niyo po, ikalat niyo po sa mga kapitbahay, kakilala, na Kristiyano na kayo ngayon, napatawad ng lahat ng kasalanan niyo at papunta na kayo sa langit. At kung kayo mo po ay na-bless nating programa, pamalitan niyo rin na may sagutan Diyos sa mga tanong po ng mga tao. Sa buhay nila, hindi na po nila kailangang mga pasadaliin o mapilitang manood ng dating daan na kung saan pinapaikot lang sila ni Eli Soriano at pinapasali sa panibagong sekta, hindi po sekta ng relihiyon ang kailangan po natin, kundi tamang relasyon sa Diyos sa magitan ni Hesu Kristo. So kung may mga tanong kayo, feedback, suggestion, comment, mga prayer request, o kaya mga praise reports, send nyo lang po sa akin, o kaya magpadala kayo ng email, o pwede rin kayo mag-tweet, ano po. At kung hinihipo naman kayo ng Panginoon na makibahagi sa ministry na to ng pagliligtas ng kaluluwa, welcome po ang inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So, nga susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.